Mga kababayan, especially sa mga ka-DDS nating mga kapatid dyan, alam kong masakit.
<laughs> Tama ka lang naman, taga-bukid. Dapat magkumpul-kumpul nga kayo. Ipakita nyo yung 32 million. Oo. Kasi akalain mo ba na yung ICC na nasa helmet, naipasakay si Digong sa jet plane. So, ayun na nga. Hindi jet ski sinakyan. Jet plane. Ah, papasana all nga tayo eh. Oo, tama nga naman din kayo. Oo. Na ang Pilipino ay dapat magising na. Eto, gising na, dising na. Marami na. Oo. Ang hindi himbing. Oo. Nasa Hague na nga si Digong dahil gising na ang Pilipinas. Tama na ang pagmamalabis at pagmamalupit. Di ko naman kayo masisisi, mga DDS supporters. Siyempre, masakit yun ah. Tatay tawag nyo, di nga kayo anak eh. O patunayan nyo ngayon, tatay nyo yun. Kasi puntahan kayo sa Hague. <laughs> Be, ganun talaga yun, be. Ang una niyan, talagang may resistance. Oo, may aggression, may resistance. Sa susunod niyan, meron na namang matagal pa ang acceptance. Oo. Matagal-tagal pa yan. Hayaan nyo, kapag move on din kayo. Kasabihan nga, ito yung away ng mga nananalo. Oo, tabi-tabi, mga pinklawan, talo kayo eh. Pero we, hindi kami nabudol. <laughs> Ngayon, masyado nyo kasing minamaliit ang Marcos. BBM is a Marcos. Don't you know? <laughs> Don't you know that you were non-stop, baby? Don't you need me like I need you? <laughs> Oo, di naman masamang mag-uumiyak kayo eh. Okay lang yan. Makaka-move on din kayo. Ang ganda-ganda ng detention facility ng tatay nyo dun. Oo. Sariling computer, ayaw nyo pa nun. Gagaling na siya sa kakalaro ng ano, solitaire kasi walang internet. May marami siyang libro doon. Ay, ito pa masaklap, be, ang nakakatawa. Ang accredited lamang na lawyer na pwedeng humarap kay Digong at magtanggol kay Digong Sa ICC ay si Harry Roque. Siya lang yung accredited na natira. Ay maghanap kayo, baka meron pa. Oo. Malay nyo makatulong din. Si Harry Roque lang ngayon ang accredited sa ICC na counsel to defend. Oo. A Filipino or ano, basta accredited. Asan si Harry Roque? <laughs> Ilang taon na nga si Digong? 76 or 79. Itatakbo yan ng 8 to 10 years. Oo. <laughs> So, malay mo magiging Enrile siya. Rin nawa, ipagdadasal ko yun. Good health, good health, God bless you. Tatay niyong si Digong. <laughs> At sabi pa, ay habeas corpus kay Kitty, TRO, di ba? Lahat <laughs> denied. <laughs> Eh, ito naman. Ayan, walang valid warrant. Sa isa ko content, kasunod nito. Nandyan na, alangan namang ang gagawin ni ICC. Oy, may warrant ka na. Yuhu, huhulihin ka namin. Yuhu, mag-ready ka dyan. 7,000 troops kami parating. Hulihin ngayon. Yuhu! <laughs> Ang awa naman talaga ako. So ngayon, eto na. Kasamaan, 1, kadiliman, 0. <laughs> Kasi kaming mga liwanag sa dilim. <laughs> Ubos na tawa ko, be. Sana maiyak man lang ako. <laughs> Maiyak ako sa awa ba? <laughs> Eh, bakit ang tagal na? 11 pa hinuli. 13 na ngayon. Ano to? Isip-isip pa kayo kung saan kayo mangkukuha ng funds na mauuto nyo sa OFW <laughs> para mag-people power kuno. <laughs> Pakatandaan nyo, tinutuya nyo yung people power. Ayaw nyo paniwalaan na people power yon. O eh, paano ngayon? People power mo. <laughs> Sus Maria Santissima. Ay, akala ko ba yung tatay nyo? I'll be accountable for everything. I'll save the defense, ano, troops of the Philippines. Asa na? Asa na ang ICC? Papuntahin nyo bukas na bukas din at umbestigahan ang ano, ang mag-umpisa ng mag-imbestiga. Oo. Ay, yes. Talagang inutos ko sa mga kapulisan na gawin to at gawin yan. Tapos biglang, ano kasalanan ko? What laws did I violate? <laughs> Early onset ng Alzheimer. <laughs> O hindi ah, bright si Digong ah, in fairness ah. Eh ngayon, arriba, Sara. But I salute Kitty ah, for being so brave defending her parents. Kudos to you, Kitty. Ano yan? Ano yung wake and bake? Di ko pa nakita. Oo. Gusto ko lang talaga muna tumawa. Alam mo, taga-bukid, ipakita nyo na pwersa nyo. Oo. So ano, higa, dapat humiga ka. Alam nyo, isa lang ang maisasabi ko ha. Sana kinontak nyo ang mga mulawin. Humingi kayo mga ugat pak at nung nag-umpisa nang lumipad yung Learjet, inabangan nyo sa kanto. <laughs> Sa dami-dami nyo, 32 million na may ugat pa. Tingin ko lang kung makadaan yung Learjet. <laughs> At isa pa, B. At isa pa, B. Para magkaroon kayo ng up-to-date dun sa tatay nyo. 'Di ba? Sana humingi na kayo ngayon din agad ng ano, ng kapangyarihan ni Hagorn doon sa Torya para magpadala ng mga hator kasi tumatagos yun sa pader. <laughs> At nasaan na nga pala si BFF Quiboloy? Eh bakit hindi man lang gumawa ng push button <laughs> para hindi makatakbo, makalipad yung Learjet? Diyos ko naman, oh. Tigilan nyo na nga yan. Mag-move on na nga kayo. Ano yung nararamdaman nyo ngayon? Separation anxiety. <laughs> Makakapag-move on din kayo. Kantahan nyo na lang, Pilipinas, Duterte pa rin. <laughs> Pilipinas, Duterte pa rin. O ano na, yung Sara nyo? Impeach. Yung Digong, arrested. <laughs> Mga habeas, petition for habeas corpus, denied. <laughs> May nalalaman pa kayong Article 59. I-check nyo nga yung Article 17, Section 17 ng RA 9851. Anong pananagutan ng Pilipinas? Ano ang participation ng Pilipinas? Ginagamit nyo yung Rome Statute. Eh, ang liwanag. Hindi na nga tayo member. Na back to you. <laughs> Hindi sana si Digong, kung hindi umalis, hindi kumalas, after nitong alamin kung may probable cause po siya bago ang conviction, pag na-convict yan, posible pa siya sa Pilipinas makulong. Eh ngayon, after kung ma-convict yan, maghanap yan ng kung sinong member state na kukuha ng kanyang ano, ng kanyang custody, ng kanyang <laughs> magkukumit na dun siya. Paano pag sa Congo? <laughs> Tawang-tawa ako, Bi. Tawang-tawa.